Sablay. May nag-message sa akin, isang vlogger na taga-Umingan, yung nagpapakontest ng pares. Ano? Ready ka?
Eh, accepted natin yan, challenge-challenge na nila yan. Eh, alam mo naman, immortal tayo.
<laughs> Immortal tayo.
Oh, yung papakondisyon tayo, gulay-gulay. Ayun oh, shout out sa inyo. Shout out sa papa-challenge. Sino ba yan? Si Lolito Mata Perogacion. Oh, sige, accepted challenge yan mamaya. Mga anong oras?
Mga alas 3 daw.
Okay, sige.
Shout out po kay Lolito Mata Figuracion.
Okay.
Pupunta mo, bubulol ako, Ilocano lang. Mapan kami dito mga alas 3, mga lods, abangan, abangan na lang.
Okay, Oh, pakondisyon po tayo.
oh, abang, buko, abang. Buko muna, buko. Oh, susok muna, buko. Susok, buko. Wow, sosyal. <laughs> Kondisyon.
Mamaya.
<laughs> Gimas and George.
Kondisyon.
Gulay, gulay.
Ayan.
Para sa
Shout out sa'yo, Lods. Mamaya na, kita-kita na lang tayo, mga 2:30, alis kami dito.
Yan.
Wah.